Yes, picture this, mga kaklase, sa isang sosyalin event kung saan nag-appear ang isang veteranang aktres na dati-rati ay super bet na bet ng madlang people, pero ngayon ay sukot na ang lahat dahil po imbes itong ngumiti at makijoin sa mga nagpapapicture ng mga panay ay deadma ito to the highest level. Parang hindi niya naririnig ang hirit ng mga fans na tumatawag sa kanya para nga magpa-picture o magpa-selfie. Sino kaya ang veteranang actress ito na mala solpadita, supladita ang atake?
Kay ka oo, oo.
Ayan, kung sinasabi natin yung ibang mga artista, mababait, nagpapapicture, may hinto-hinto sila. Diyos ko, eto naman, suplada.
Mm. Deadma to the max itong veteranang aktres na ito.
Diba? Galing siya sa isang event eh, friendship.
Mm.
No, after ng event, siyempre mga pani, ano pa-picture po, pa-picture po. Sabi ng actress, pa-picture po. Ayun, katabi niya, dead ba, dire-diretso lang siya, parang walang narinig.
Pero ito namang aktres na ito meron naman talaga siyang gano'n, eh, na oo, correct.
Oh, ganun siya talaga, ever since yun ang balita sa kanya.
Oo, may gano'n siya na ugali.
So, wala niyo po kung sino siya, eh, gabi-gabi po siya napapansin sa isang serye, di ba?
Mm. Yes.
Kung sino po doon yung, ano, sa tingin niyo, yung mukhang solpadita na naman, solpada, ay, suplada na veteranang actress na, yun nga po, hindi nagpapapicture.
<chuckles> Supladita. Mm.
Kung kanina pinuri-puri natin yung mga nagpapapicture, ito hindi.
Mm.